Yeah.
Hello! So, my ate
Is a go for
ay gumawa ng miniature na laptop, iPad, at saka phone. Kasama niya si Bibi sa paggawa niyan kanina. So, ano yan, ate?
Tablet.
Tablet. Ayan guys, yun yung tablet na ginawa niya. So, ito yung, ano to, laptop. Ano naman to?
Cellphone.
Cellphone. At yan, iPhone. So, ayun, ang galing ni ate. Parang Samsung. Parang nagmamanifest si ate sa mga ganto. Kasi hilig talaga siya mag-craft-craft, guys. Sa kanilang tatlo, siya yung pinakamahilig sa mga ganto-ganto. So, ayan ate. Ano ba yung gusto mo sa paglaki mo, ate? Ha? Kasi mahilig ka sa mga ganyan.
Diba?
Kagaybaw? Huh?
Ah, mag-scientist.
Kailang imo lang na, kuan ba? Imong gusto sa pagkakaron?
Scientist.
Scientist ka, Ate Chelsea?
Engineer.
Engineer. Ikaw, kuya, ano naman yung gusto mo, kuya? Ano si gusto nimo, kuya?
Firefighter na muhilak.
<laughs> Unsa ka?
Firefighter na muhilak.
Firefighter unsa mohilak? <laughs> Nganong mohilak man? Mohilak din ng mga firefighter?
Oh.
Kuyawa, uy.
Muhilak.
Ag ikaw, Ate Chelsea?
Man.
Kasi gusto nimo inig kabig nimo.
Nurse. Nurse. Yay. Kaan mataan.
Unsa man nimo, ate?
Engineer ba dya?
Ah, engineer. Si ate po mag-engineer.
Teacher.
Ah, teacher.
Hoy.
Ang gagana ate, engineer. Unsa man gud imo, ate? Karang sa pagkakaron unsa may imong ganahan?
Teacher.
Teacher. So di ara ang mag-firefighter <laughs> pero muhilak. <laughs> Tarang mag-engineer o si Jang mag-teacher. So ayan guys.
Scientist mo ka.
As in ginawa lang talaga nila yan. Actually si Ate Lixa lang yung gumawa niyan. Katulong niya lang si Bibi. Kasi si Ate Chelsea hindi naman mahilig sa mga ganito, mga craft-craft. Nadadala lang siya kay ate pag gumagawa sa ate ng mga ganyan.